Magandang gabi, mga kapuso. Sa panahon ngayon, sino ba naman ang hindi nakaalam ng Shopee at Lazada? Mula sa pagbili ng mga damit, gadgets, groceries, at kung ano-ano pa, naging parte na ng buhay natin ang online shopping. Ang tagumpay ng Shopee at Lazada ay bunga ng kombinasyon ng tamang estratehiya, teknolohikal na inobasyon, at malalim na pag-unawa sa merkado ng e-commerce sa Timog Silangang Asya. Narito ang 10 minutong paliwanag kung paano nila naabot ang tagumpay. Una sa lahat, naunawaan ng Shopee at Lazada ang kahalagahan ng mobile phones sa buhay ng mga Pilipino. Alam nilang halos lahat tayo ay nakadikit na sa ating mga smartphones, kaya naman ginawa nilang mobile first ang kanilang platforms. Gumawa sila ng user-friendly interface na madaling gamitin kahit ng mga hindi gaanong tech-savvy. Mabilis din mag-load ang mga app na ito, kaya hindi ka mainip sa paghihintay. At syempre, madaling ma-access ang lahat ng shopping features mula sa paghahanap ng produkto hanggang sa pagbabayad. Hindi mo na kailangang pumila sa mall o maghanap ng computer shop para lang mamili. Sa isang pindot lang sa iyong smartphone, pwede ka nang mag-shopping anytime, anywhere. Hindi lang simpleng online stores ang Shopee at Lazada. Isa silang malawak na marketplace kung saan maaaring magbenta ang iba't ibang sellers. Parang online tiangge na rin kung saan makakahanap ka ng iba't ibang produkto at serbisyo. Imbes na sila mismo ang magbenta ng lahat ng produkto, binuksan nila ang kanilang platform sa mga maliliit at malalaking negosyante. Dahil dito, mas dumami ang choices ng mga mamimili. Mula sa mga sikat na brands hanggang sa mga local sellers, lahat sila ay may puwang sa online marketplace na ito. At dahil marami ng sellers na nagbebenta sa Shopee at Lazada, nagiging mas competitive ang presyo ng mga produkto. Mas nakatipid ang mga mamimili dahil mas madali nang makahanap ng mga sale at discounts. Aminin natin, mga kapuso, mahilig talaga tayo sa mga sale at discounts. At alam na alam ito ng Shopee at Lazada. Kaya naman, panay ang kanilang pasabog na flash sales, libreng shipping, at malaking discounts. Tuwing may campaign, tulad ng 11/11 o 12/12, nagiging mas agresibo pa ang kanilang mga promosyon. May mga flash deals na tumatagal lang ng ilang minuto, kaya kailangan mabilis ang iyong mga daliri sa pag-checkout. Bukod sa mga sale events, may mga vouchers at discount codes din na pwede mong gamitin para mas makatipid.
Sino ba naman ang hindi matutukso sa mga murang produkto at sulit na deals? Kaya naman kung gusto mong makatipid at ma-maximize ang iyong budget, abangan ang mga sale events at promosyon ng Shopee at Lazada. Hindi lang basta shopping ang ginagawa mo sa Shopee at Lazada, mga kapuso. May kasama pang entertainment. Ginamit ng dalawang e-commerce giants na ito ang konsepto ng gamification para gawing mas masaya at engaging ang online shopping experience. Halimbawa na lang ang Shopee Coins. Sa bawat purchase mo, kumikita ka ng coins na pwede mong gamitin para makuha ng discounts o kaya naman ay makapanalo sa mga raffle. May mga daily missions din na pwede mong gawin, Josh, tulad ng pag-check-in sa app o pagbisita sa iba't ibang shops. At syempre, hindi mawawala ang live selling. Dito, makakapanood ka ng live videos ng mga sellers na nagde-demo ng kanilang mga produkto. Dahil sa gamification at interaktibong features na ito, mas naging enjoyable at exciting ang online shopping. Isa sa mga pangunahing hamon sa e-commerce ay ang logistics o paghahatid ng mga produkto. Alam ito ng Shopee at Lazada, kaya naman namuhunan sila ng malaki sa pagpapatatag ng kanilang logistics at delivery system. May sarili silang mga warehouses at delivery fleets, kaya mas kontrolado nila ang proseso ng pag-deliver ng mga produkto. May mga partner couriers din sila para mas mapalawak pa ang kanilang reach. Dahil sa matibay na logistics system na ito, mas naging mabilis at maasahan ang delivery ng mga produkto. May mga options din para sa same-day delivery o kaya naman ay scheduled delivery, depende sa pangangailangan ng customer. Sa pamamagitan ng efficient at reliable na logistics system, mas nakakuha ng tiwala ang mga mamimili sa Shopee at Lazada. Sa panahon ngayon, hindi na sapat ang magandang produkto o serbisyo lang. Kailangan mo ring malaman ng mga tao na nandyan ka. At alam na alam ito ng Shopee at Lazada. Agresibo ang kanilang digital marketing at social media strategies para maabot ang mas maraming Pilipino. Panay ang kanilang ads sa Facebook, TikTok at YouTube. Hindi lang basta ads ang ginagawa nila, mga kapuso. Gumagamit sila ng mga nakakaaliw at relatable na content para makuha ang atensyon ng mga tao. Minsan, gumagamit pa sila ng mga sikat na artista at influencers para mas ma-promote ang kanilang platform. Bukod sa paid ads, aktibo rin sila sa social media. Dahil sa effective nilang digital marketing at social media strategies, mas nakilala ang Shopee at Lazada ng mga Pilipino.
Sino ba naman ang hindi mahilig sa libre, mga kapuso? Isa sa mga naging matagumpay na strategies ng Shopee at Lazada ay ang pag-offer ng libreng shipping. Kahit maliit na halaga lang ang iyong order, pwede mo itong ma-ship ng libre. Bukod sa libreng shipping, may mga cashback incentives din. Sa bawat purchase mo, may certain percentage na babalik sa iyong account. Pwede mo itong gamitin para sa susunod mong purchase, kaya parang nakakatipid ka pa rin. Dahil sa mga perks na ito, mas naging practical at sulit ang online shopping sa Shopee at Lazada. Mas lalo pang lumakas ang loob ng mga mamimili na subukan ang online shopping dahil sa mga incentives na ito. Sa pamamagitan ng libreng shipping at cashback incentives, napatunayan ng Shopee at Lazada na kaya nilang makipagsabayan sa presyo at convenience ng traditional shopping. Isa sa mga naging susi sa tagumpay ng Shopee at Lazada ay ang pagbibigay ng iba't ibang paraan ng pagbabayad. Alam nilang hindi lahat ng Pilipino ay may credit card, kaya naman nag-offer sila ng mga alternatibong payment options. Pwede kang magbayad gamit ang iyong debit card, e-wallet tulad ng GCash at PayMaya, o kaya naman ay cash on delivery. May mga installment plans din para sa mga mas malalaking purchases. Dahil sa malawak na payment options na ito, mas naging accessible ang online shopping sa mas maraming Pilipino. Kahit wala kang credit card, pwede ka pa ring mamili online ng walang hassle. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng iba't ibang paraan ng pagbabayad, mas pinadali ng Shopee at Lazada ang buhay ng mga online shoppers. Hindi lang sarili nila ang iniisip ng Shopee at Lazada, mga kapuso. Aktibo rin sila sa pagsuporta sa mga lokal na negosyo. Alam nilang malaking tulong ito sa ekonomiya ng bansa. May mga seller support program sila na nagbibigay ng training at assistance sa mga maliliit na negosyante. Tinutulungan nila ang mga ito na magsimula at palaguin ang kanilang online business. May mga ads incentives din para sa mga local sellers. Mas afford nila ang mag-advertise sa platform, kaya mas madali para sa kanila na maabot ang mas maraming customers. Dahil sa mga initiatives na ito, mas maraming local businesses ang nabigyan ng pagkakataon na lumago at magtagumpay sa online world. Hindi maikakaila na matindi ang kompetisyon sa pagitan ng Shopee at Lazada. Pareho silang gumagawa ng paraan para makuha ang atensyon ng mga online shoppers. Pero sa halip na maging dahilan ito para mag-away sila, mas lalo pa itong nag-udyok sa kanila na mag-innovate at mag-improve ng kanilang services. Panay ang paglalabas nila ng mga bagong features, promosyon at teknolohiya para ma-attract ang mas maraming customers.
Halimbawa, nag-invest sila sa artificial intelligence at machine learning para mas ma-personalize ang shopping experience ng mga users. Dahil sa matinding kompetisyon at pagpapatuloy na inobasyon, mas napapabuti ang online shopping experience para sa mga Pilipino. Sa kabuuan, ang Shopee at Lazada ay naging matagumpay dahil sa kanilang customer-centric approach, matibay na logistics, malakas na digital marketing, at inobasyon sa e-commerce. Patuloy nilang pinag-aaralan ang market at naghahanap ng mga paraan para mas mapabuti pa ang kanilang services. Ang kanilang kakayahang umangkop sa mabilis na pagbabago ng merkado ay nagbigay daan upang maging dominado nila ang online shopping sa Timog Silangang Asya.